Usap-usapan ngayon sa showbiz ang balita tungkol sa isang insidente na muntik ng suntukan ng mga artista sa kakatapos lang na Star Magic Ball 2025. Ang mga pangalan na damay, sina Daniel Padilla at Kyle Echarri. Kasama pa sina Richard Gutierrez at JK Labajo. At ang dahilan daw nito ay si Kathryn Bernardo. The Philippine Showbiz List presents detalye sa gulo daw nina Daniel Padilla at Kyle Echarri dahil kay Kathryn Bernardo. Ayon sa isang source ng PEP, muntik nang magtagpo ang mga landas nina Kathryn at Daniel sa kabila ng mga nangyaring hakbang para maiwasan ito. Nagawan ng paraan ng team ni Kathryn na ilayo siya kay Daniel, pahayag ng source. Hindi na bago ang ganitong mga hakbang para maiwasan ang mga hindi inaasahang pagkikita ng mga ex-couples, lalo na sa isang high-profile na event tulad ng Star Magic Ball. Ang nakakatuwa, lumapit si Kathryn sa ina ni Daniel, si Karla Estrada, at bumati. Okay sila, dagdag pa ng source. Ito ay isang magandang senyales ng maturity at respeto sa pagitan ng dalawa, kahit na magkaibang landas na ang tinatahak nila. Ang simpleng paglapit ni Kathryn kay Karla ay isang patunay na walang samaan ng loob at mayroong respeto sa pamilya ng isa't isa. Halos magkasunod na dumating sina Kathryn at Daniel sa venue. Pagpasok ni Kathryn, masaya siya nakipag-wave sa mga fans sa lobby. Ilang saglit lang ay dumating na si Daniel kasama ang mga co-stars ng Incognito na sina Richard Gutierrez at Ian Veneracion. Maraming mga fans ang nag-aabang at nagkakagulo nang makita sila noong gabing yon. Ayon sa mga report, ang programa ay tumagal ng mga 15 minutes lamang. Bagamat matagal ang red carpet, mabilis ang programa para makapag-enjoy ang mga bisita. Marami ang dumaan at naglakad sa red carpet, ngunit pagkatapos ng program, may mga bisita na agad umalis at nagpatuloy na sa kanilang mga after party. Samantala, nag-viral ang balita tungkol sa isang insidente na muntik ng suntukan ng mga artista, kabilang sina Daniel Padilla, Kyle Echarri, JK Labajo at Richard Gutierrez. Ang insidenteng ito ay nagbigay ng dahilan para maging usap-usapan sa social media at sa mga showbiz circle. Ayon sa mga kwentong narinig, nag-ugat ang tensyon nang mapansin ni Daniel na hindi komportable si Kathryn sa pagiging touchy ni Kyle. Si Kyle ay kasama ni Kathryn sa after party ng ABS-CBN Ball. Nakumpirma na magkasama sila sa after party dahil sa isang video na na-upload sa social media kung saan makikitang magka-holding hands ang dalawa. Ang simpleng hawak kamay na ito ay naging dahilan ng mga pagdududa at usap-usapan. Kasama nina Kathryn at Kyle, sina Dolly De Leon, Donny Pangilinan at Belle Mariano. Ayon pa sa mga ulat, naganap ang kaguluhan nang magkatagpo sina Daniel at Kyle sa Sky Bar. Ayon sa mga chismis, naiinom si Kyle at patuloy ang pagyakap ni Kathryn na hindi nagustuhan ni Daniel. Galit na pinatanggal ni Daniel ang kamay at pagkakayakap ni Kyle kay Kathryn. Dahil dito lumapit si JK Labajo, kaibigan ni Kyle, upang ipagtanggol ang kanyang kaibigan. Habang si Richard Gutierrez naman ay lumapit kay Daniel para mag-ayos ng sitwasyon.
Isang klaseng showdown na hindi inaasahan ng mga tao ang nangyari sa pagitan ng mga sikat na personalidad, kaya nagbigay ito ng malakas na impact sa mga tagahanga at showbiz observers. Naghahanap ang mga tao ng mga video o larawan ng insidente, ngunit ang tanging nakita ay isang video kung saan magka-holding hands sina Kathryn at Kyle, parehong nakangiti at hindi nakita ng anumang kalasingan si Kyle. Ang mga larawan at video na ito ay nagbigay linaw sa ilan, ngunit hindi pa rin naiwasan ang mga chismis at haka-haka tungkol sa tunay na nangyari. Sa isang post mula sa isang anonymous na participant sa Reddit na may account na Kathryn Bernardo, binandera ang isang kwentong nagsasabing ganap sa Star Magic Ball kagabi, muntik magsuntukan sina Kyle Echarri at Daniel na sa sobrang lasing ni Kyle, medyo bastos na ang hawak at yakap niya kay Kathryn, kaya si Daniel galit na pinatanggal ang kamay at pagkakayakap nito kay Kath. To the rescue naman si JK Labajo sa kanyang kaibigan na si Kyle, habang to the rescue din si Richard Gutierrez na kasama ni Daniel sa kanyang teleserye. Ganda ni Kath, hehe. No statement yet from Daniel and Kyle. Ilang araw na nakalilipas mula nang mangyari ang sinasabing insidente na kumalat itong linggo, April 6. Hanggang ngayon, patuloy ang usap-usapan tungkol sa nangyaring kaganapan at naging paksa ng matinding diskusyon sa social media. Ayon sa mga saksi na hindi mga artista, sila ang mga pangunahing nagbigay ng detalye at nagkwento tungkol sa mga nangyari sa insidente. Kaya't ito ang naging mainit na issue sa mga online platforms at showbiz circles. Sa kabila ng mga kumakalat na kwento at mga detalye, nananatiling tahimik ang mga pangunahing karakter na involved sa kontrobersya. Wala pang inilabas na pahayag mula sa mga artistang involved na sina Kathryn Bernardo, Daniel Padilla o iba pa mga personalidad na iniuugnay sa insidente, kaya't patuloy ang espekulasyon at haka-haka mula sa publiko. Habang ang mga fans at netizens ay patuloy na nagsusuri ng mga posibleng dahilan at epekto ng insidente. Ang mga pangunahing tauhan ay hindi pa nagbibigay ng kanilang panig o reaksyon hinggil sa mga naganap. May lumabas na Reddit article na may titulong "Si Kyle nga ba talaga at DJ ay may action scene sa ball?" Ayon sa mga detalye na kumakalat mula sa mga saksi na tila matanggala o mga hindi kilalang tao, naging usap-usapan ang di umano'y insidente sa Star Magic Ball kung saan si Kyle ay nakitang lasing at kasama si Kathryn sa isang sayawan. Ang mga chismis ay nagsasabing si Kyle daw ay dinilaan pa si Daniel, kaya nagkaroon ng tensyon at nag-ala Andres ng Incognito si Daniel at binatukan si Kyle. May mga video din kumakalat na nagpapakita ng mga pangyayari sa insidenteng ito, kabilang isang video kung saan makikita daw ang pagtapik ni Piolo Pascual kay Kyle. Ayon sa Reddit article, mukhang kakatapos lang ng eksena o pangyayari sa pagitan na Kyle at Kathryn, at si Kathryn daw ang naglayo kay Kyle mula kay Daniel upang maiwasan ang anumang gulo. Ngunit ayon sa mga komento ng mga netizens, hindi na maiwasang matawa sa paghampas ni Piolo kay Kyle na tila nag-aakto lang ng kabutihang loob at nagmamagandang loob na ayusin ang sitwasyon. May fan na nagsasabi na mas nakakapaniwala yung inasar ni Kyle tapos nilapitan ni Daniel kasi napikon. Yung usual titigan at nagkalapit with anong problema mo vibes ng mga taong malapit na magsuntukan. May mga fans na nagsasabi na di ganyan si Kyle, marami siyang close friends, puro babae pa. Si Daniel ang issue dyan. At bakit ba nagselos pa din si Daniel na ex na may balitang niligawan sa Baguio?
Ano ang masasabi mo sa video na ito?
Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!